Hi guys! Magandang araw sa lahat. Uh, today is maghuhugas po tayo ng isda. Hugasan po natin na maayos yan kasi po may mga naiiwan po yan, mga kaliskis. At para sigurado na rin po matanggal yung mga virus. So yan po mga guys. At syempre, lulutuin po natin yan maya-maya mga guys. So di ko po alam kasi pangalan ng isda na yan, oh. Maliit. Di ko po alam kung pangalan niyan. Basta alam ko lang po ay yung tilapia. So, masarap kasi ang sabaw nito eh. Paborito ko po yung tilapia, mga guys. So, hiwa-hiwa muna tayo. Hihiwain natin yan kasi malaki siya masyado. At alam nyo guys, masarap din pala sa paksiw itong isda na ito. Mm-mm.
Hindi totoo yan.
Try nyo po guys, masarap yan. At tama ba ito guys, pagputol ko? So, okay na siguro to. Basta maputol lang. So, hanggang dito lang po yung video natin guys. Sa iyo next vlog, maraming salamat.